Okay, siya raw ang nabubwisit kay Lai kapag sinisigaw-sigawan niya ang apo niyang kinakasama ng anak ni Beng. Lola Lalen, humarap ka na. Ano ka mo? Hindi ko maintindihan yung rela-relasyon.
Yung pong manugang niya, apo ko po, dun sa pangalawa kong anak.
Ah, yung manugang niya, apo mo.
Opo. Oo, yung pong babae.
Paano mo naman alam kung anong nangyayari dun sa loob ng bahay?
Kasi kapitbahay niyo po kami, tabing bahay lang po namin. Kaya konting sigawan lang, dinig na ho.
Ah, oo.
Alam niyo naman sa squatter, dingding lang ang pagitan. Kaya ho naririnig ko.
Okay.
Kaya nung nagsagutan sila magkapatid, saka ho yung apo ko, nandun ho ko sa baba. Siyempre, tinitingnan ko lang ho yung pinag-uusapan nila dahil nagpapaliwanagan sila eh. Pero pag pisikalan na ho, ibang ano na yan, usapan na, apo ko yan, buntis pa.
May pisikalan?
Hindi, kung pisikalan lang po, Ate Koring.
Ah.
Siyempre, hinintay ko lang po yung paliwanagan nilang dalawa.
Correct. Ah, so nagbabantay-bantay ka.
Opo, kasi siyempre, Lola, Ben, ano po, magdo twenty-one na.
Ilang taon na yung apo mo? twenty-one. Ako, bata pa rin.
Opo.
Pagsabihan nyo, ha? Isa, dalawa lang, magpatali na.
Yes po.
Ang hirap ng buhay ngayon.
Opo, Ate Koring.
May trabaho ba?
Wala po.
Oh, yung anak mo may trabaho, no? Okay. So, gaano kalala? Ano ba yung kanilang palitan ng sigawan? Araw-araw ba yan?
Madal-, madalas po, pag hindi nga po nakakapagbigay ng bayad,
Mm-mm.
Mm.
nagpapalitan po sila ng anuhan, ng maanghang ng salita. Pag di nakabayad, palalayasin ng isa. Eh, siyempre naman, so, ang akin lang naman, konti pong konsiderasyon dun sa pamangkin.
Okay.
Di po ba? Dahil po naman, pamangkin naman niya yun, nakatira sa second floor.
Nailalen.
Ang second floor, sakop ng ina. Eh, kakapraso lang naman yung kwarto.
Konkreto ba yung bahay?
Hindi po.
Ah, pero may...
Ano lang, kahoy lang.
Dugtong-dugtong lang na bahay.
Pero merong ano ah, uh, first,
Oo.
May division.
second, and third floor.
Oo. May flooring.
Ganon.
May floor space.
Oo.
At saka hindi naman po siyang nagpagawa ng kwarto. Yun naman di anak po niyang babae na umalis na ron. Di po ba?
Mm.
Ang akin naman po, total nagsosolo naman siya. Eh di maglagay na lang ng kwarto ron sa taas sa third floor dahil nakatira naman sa third floor, iisa lang ang anak, maliit pa. Hindi naman siguro malaking ka
Okay, pero,
Kabawasan.
kabawasan yung kapraso dahil siya lang naman mag-isa. Eh samantalang sila, marami. Hindi ho ba, humingi lang mo konsiderasyon para nga rin sa apo ko.
pero yung anak mo daw matapang? Totoo ba?
Hindi naman po nangangatuwiran lang. Kasi pag hindi ka po nangatuwiran, pag sa larangan ng squatter, lalo ka hong aapihin. Kaya kailangan marunong ka mga tuwiran. Hindi pwedeng kikibo ka lang kasi pag kinibo, hindi ka kikibo, ate ko, pipipitin ka ng pipitihin.
Wala.
Kaya kailangan mga tuto ka mga tuwiran.
Kung ano-ano sasabihin sa'yo.
Ah, ganun talaga, no? Sa kulturang yon.
Opo. Ay, ito po.
Kailangan marunong ka manlaban. Okay. O ito naman, kakampi naman nila ay hindi man nahanap nila ay ang kakampi sa kanyang sariling kadugo. Pero re-resbak naman daw ang matalik niyang kaibigan. Malen, humarap ka na!
Ate Malen, hello po.
Hello.
Sa pagkakakilala niyo po kay Ate Lai, gaano po siya kalapit sa pamilya niya?
Since birth po kasi magkakasama na kami. Lahat ng problema ni Laylay, alam ko. Kasi siya ang tagatahi ko ng basahan. Nagbabasahan po kami, ma- Siya ang
Ah.
Silang oras magkasama.
nangnanahi. Opo.